So yun, guys, good morning. Umulan. <laughs> Umulan ngayon. Dito kami sa ano, Gracias Garden. Roxas, Palawan, Barangay Malcampo. So yun na nga. Ayan, pakita ko na lang sa inyo yung ano, kung ano mga facilities dito. Ayan, meron silang cottage dito. Ayan to. So baba nga tayo para makita nyo. Nakakahiya naman sa inyo, itutur ko kayo. So meron silang swimming pool. Ayan. At meron mga rooms din sila. Ayan. So ito, bago pa lang ginagawa. Meron silang floating house. So room din siguro yan. Pwede ka mag-overnight dyan. Pwede ka matulog. Meron silang fish pond. Isda na raw to, kaso lang pinapalaki pa. Ang purpose dito sa fish pond na to, nilagyan nila ng isda. Siyempre normal lang talaga yon. Nalalagyan ng isda, fish pond nga eh. Pinapalaki pa. Tapos pwede tayo magpi-fishing dito. Pero yung mahuli mo raw, babayaran mo. Tapos marami pa. Ang dami nilang facilities ito guys. Ito yung swimming pool nila. Sa taas meron ding swimming pool. So dito yung sinasabi ko guys. So nakikita nyo yung bangka na ito. Pwede ka mag-boating dito. Saan ako magsagwan?
Dito po.
Oh.
Mukha mo.
Aray, marunong ba ako? <laughs> Hindi ba? Hanggang 15 feet. So, pero hindi ko marunong magsagwan.
Parang abutin tayong 20 years.
Guys, ano pang hinintay nyo? Oops. Ano pang hinintay nyo? Tara na. So, dito tayo sa dulo. Ang lamig.
Scarlett, natatakot si Scarlett. Huwag ka malikot. Huwag ka malikot, mahulog ka. Huwag ka malikot. Mahulog ikaw. Yan.
Tuturuan ko kayo paano magpaikot ng bangka. Oh, di ba?
<laughs>
Guys, tulong guys! Guys, tulong! Punta na kami sa Kalakwasan. Pabalik na kami sa Tadyo. Balik na kami sa Kalakwasan. Papunta kaming Tadyo, tapos dadaan tayo ng Makandring. Ngayon ako naka-experience ng ganito guys. Magbo-boating ka, tapos papunta kang Kalakwasan, dadaan kang Tadyo, bago diretso ng Makandring. Grabe. Talagang hindi makatumbasan yung experience ko ngayon.
Malaglag si Scarlett. Malaglag si Scarlett. Ano? Tingnan mo, oh.
Boat rental. Ayan. Medyo okay. Ayan. Ayan, piso wifi. Di ba? Kasi walang signal dito, guys. Akyat tayo dito. Nagba-vlog ng umuulan. Okay lang. Meron silang parang function hall na kung gusto niyo, kung may halimbawa birthday party, may event kayo, pwede kayo dito. Morning, sir. Ayan, ito yung sasabi ko. <clears throat> O, di ba? Yan, o. 5 feet ang lalim. So, may pang kids, may pang adults. Ayan. May CR sila, kompleto. Di ba? Doon may CR din. Tapos overlooking pa. Tingnan nyo guys, ang taas, oh, ng area. Grabe. So, ang may-ari daw nito, engineer. Oh, di ba? Yan siya. Yan sa baba. Doon tayo galing, oh. Playground, ayan. Yan, may playground din para sa mga kids. So, hindi pa talaga ito as in fully na-develop. Kasi unti-unti pa lang. Kasi bago pa lang to. Parang 8 months pa lang start siya nag-open. So, as hindi pa talaga ito na-develop ng gusto. Meron pang gagawin talaga. So, abang-abang na lang kayo kung gusto niyo makita ito. Kung gusto niyo ma-experience dito, di, punta na kayo. Ito lang sa Malcampo, Roxas, Palawan. Pagtiyagaan nyo na itong vlog ko guys kasi umulan nga, hindi tayo makapag-vlog ng maayos. So at least na-share ko sa inyo kung saan ako ngayon. Diba? Na-share ko sa inyo kung saan ako ngayon. Ayan. Ayan, ganyan kaganda. Gusto ko mag-swimming kasi ang lamig. <clears throat>